Huwag niyo ipahalata! Ang daming mic! Nasaan na yung mga mic? Defensor! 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 Bakit walang mic? Ang daming mikropono! Hiraman niyo yun oh! Hoy! Ibigay niyo yung dalawang pating. Ibigay niyo yung mic niyo! Yung mga MC! Sir Bato! Eu e

ang at ng sakit. Nung pong nakaraang halalan, ang sabi ko kay Sen. Mar Senador Marcoleta, Senador Cardante, umali, ayoko ko umulang sa politika. At umabot po sa punto na maraming nagiging panggugulo, debate at naway sa politika, hindi po ako nakikailam. Hanggang sa lumapit si Sergeant Orly Gutesa! Gutesa. Gutesa! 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 Si Sergeant Orly Gutesa po, lumapit sa akin, ang sabi, dahil nung panaw na yun, chairman ng Blue Ribbon Committee, si Senator Dante Magcoleta. Ang sabi niya, o oh, sabi niya, ito po ang mga nangyayari. Nag-deliver po kami ng pera. Dito, sa may Valle Verde, dumarating ang bilyong-bilyong pera. Inalagay po namin sa maleta. At tinideliver namin doon po kay Speaker Martin Rovaldez. Maraming po siyang kinuwento, pati yung Department of Health, pinapakailaman ang punto, ang mga kontrata, ang mga gamot, at tulong sa mahihirap. Meron pang kinuwento si Sergeant Gutesa Sabi niya, Sir, ang dami po naming pera, pinamimigay sa media. ikwento mo yan kay Senador Marconeta. Mas magandang siya ang makadinig dahil siya naman ang taga-pamahala, ang pinuno ng Blue Ribbon Committee. Kaya po nakita kami, sabi ko kay Senador Marconeta, kadante, pakinggan mo lang. Sabi niya, Mike, tutupa yan. Yan ang pagkakagyan kilala mo. Sabi ko, pakinggan mo. Dinggin mo kung ano sasabihin niya at magugulat ka. Nakita po kami. Invento ni Sergeant Cotesa. Kung ano yung ginagawa nila na bigaya ng pera. Ang katulayan mo, kulang ko lang nalaman na yung isang maneta ko ay <laughs> eh, kaya maglaman ng 48 million pesos ano, may katabi pa. na tayo uh, <laughs> Ang kalagahan <laughs> bigat ay isang kilo. Wag na muna kayo maingay. Bakit, ka kami Hindi kilo, ang pera para manaman kumakalo. Kilo-kilo, puta. Kilo. kilo, <laughs> kilo. Magugulat kayo kung kinikilig niya. Di siyempre, isang delivery, 2.5 billion pesos ang delivery. Inaakyat sa bahay ni Saldivo, wala po kanyang pente, may bahay si Saldivo, Doon po kinikilo pera, binibilang, ilalagay sa maleta. Datangin sa bahay ni Saldivo, dyan po sa Shangri-La, Horizon sa BGC. Inaakyat lahat ng maleta, at pinababa muli. Hindi ko pa maintindihan tinanong ko, Sarge, bakit inaakyat pa yung maleta ang bibigat? Pagkatapos ibababa muli. Sabi niya, Sir, hindi ko rin po alam. Pero ganun pong po ang aming ginagawa. Ngayon ko lang na pagtuntun, ngayon pa lang mga maleta, kinukunan ang litrato para malaban ang delivery kay Speaker Martin Romaldez. Duquesa, sabi niya, hindi ko kailangan ng protective custody o protection ng Senado. Sabi niya, huwag niyo na rin po akong isama sa Witness Protection Program. Kasama siya sa mga kasama niyang Marines. Noong una, hindi po kami nakapag-usap ng direkta. May nagsasabi lang po kung ano ang kanyang mensahe. Ngayon, ang huling mensahe nung nakaraang dalawang linggo. Hindi na po siya pinoproteksyonan. Siya po ay kinukulong na illegally detained ng kanyang makasama ng MC2 ng Philippine Marines. Malayay si Cotesa! Ilabas niyo! Alam nyo po, ang kinakaawa ko si Sergeant Lutesa na papiru ng puno na ng affidavit. Umatras na, inibal na ang sabi niya, si Defensor at si Marcoleta ay babayaran daw siya sa kanyang sasabihin. Pinicho si Sergeant Lutesa. Pero hindi po ako ganit. Kahit na baguhin niya kwento, naintindihan ko. Dahil pag ang pamilya mo at asawa mo ang mga anak mo ang tinakot. Naintindihan ko, Sergeant Cotesa, huwag kang mag-alala. Naintindihan ka ng na, sambay ng Pilipino. Yeah. Ang aking kapila sa mga nagkukulong sa kanya, pakawalan niyo naman po yung tao. Tutal naman, napapirma niyo na. Nagbago na ng salita. Tutal naman, napitunan niya na sinasabi na na kahit wala ang kanyang salita na hindi na siya nag-deliver kay Martin Romualdez. Pakawalan nyo na po yung tao. Dahil yung tao, hindi na kinabang kahit siko sa kawalatian, sa korupsyon na nakikita natin sa gobyerno. Tama! Yung kay Sgt. Montesa, konsensya. Nalulunod yung kanyang kamag-anakan. Yung mga kasama ng sundalo, nalulunod yung pamilya sa Bicol. Pinabahak na wala ng negosyo, na wala ng pangkabuhayan Pero di Cinco, hindi ang kumita. Hindi ang congressman, hindi ang senador, hindi ang contractor, hindi ang PWH. Nag-deliver lang niya ng pera at na konsensya na nakikita niyang nakawan sa sambay ng Pilipino. Mga kasama, kahapon lang yung pamilya na Inilipat na namin ang bahay dahil pinabantayan din. Bakit? Dahil si Salty ko sinabi niya, Totoo ang sinasabi ni Gotesa. Ang akin pong kinagulat, ang akin pong kinamangha, dati ang sinasabi ko, investigalin niyo si Salty ko. Dati ang sinasabi ko, investigalin niyo si Speaker Martin Romaldez. Ngayong kulang lang yung sinabi ni Sandy ko na ang pera, tinataan niya, tinatala nila ang malay-malay ang pera kay President Bongbong BBM -Bong Marcos. Woo! Ang sabi ni Pangulong Marcos, bahaya naman kayo. Ang sabi na ikulong ang naglakaw. Ang hamon ko sa kanya, President Fidel Marcos, ikaw ang mastermind. Ikaw ang dapat maya. Ikaw May ya, ang dapat ikulong ng sambayanan Pilipino. Ngayon, masabihin nila. Ang sabi po nila. Santi ko, umuwi ka. Halapin mo ang kaso. Ngayon ang sabi nila, may kaso na si Saldico. Nung araw, ang sabi nila, wala silang kaso kay Saldico. Nung sila na ang tinuro, Speaker Martin Lumantes, President Bongo Marcos, biglang nagkakaso, biglang papawin dito. Para ano? Patahimikin? Para ano? Pabalik na rin? Para ano? patayin at pawala na ang tunay na mastermind, ang tunay na nagbebenepisyo sa korupsyon, pondo ng sambay ng Pilipino. Yan pong yan, pera nyo, binabayaran namin lahat yan. Buwis yan ng taong bayan. Tapos ganyan lang mangyari. Paano ang edukasyon? Yung PILET, kinunan na yung pondo. Paano? Ang mga na-hospital, hirap na hirap na ang mga Pilipino. Pero ngayon narinig natin, bilyon-bilyon ang nawawalang pondo. Ngayon o, oh, yung mag-asawang Paul Estrada, eto yung assistant ni Saltico. Anong ginawa nila? Ibinyahe eh, papalabas. Yung Paul Estrada na konsensya. Yung kanyang asawa po tumawag at sinabing gusto na lang umuwi. Eh. Ano pong ginawa? Bilugbog! Pagkatapos, inilipad sa Chile. Pero may maganda po akong malita sa inyo. Yung pong mag-asawang yan, hawak na natin. Si Paul Estrada po, kailangan natin protektuhan. Dahil sa mismo, sabi ni Sati ko, ang nagdi-deliver kay Martin Romualdez at President Bongbong Marcos. Yes! Mga yung ating pagkakaisa ngayong hapon. Nung una, ayokong manawagan na mag-resign si Bongbong Marcos. Ayoko pong manawagan doon sa saraping sinasabi nila na magnalakaw at dapat ikulong si Bongbong Marcos. Pero dito sa akin nakikita yung pagsalita ni Santico wala na pong kaduda-duda. Si Santico, chairman ng Appropriations Committee ng Kongreso. Bata nila, tao nila, tatlong taon. Hindi ka magiging chairman ng Appropriations Committee kung hindi ka pinili ng Pangulo. Si Speaker Martin Romaldes, pinili ng Pangulo. At yung pontong yan, sila ang gumagawa. Sila ang nag-aayos. Ngayon pong araw, tinanggal si Executive Secretary Bersami. Ngayon na! Tatanggalin din ang tao ang DBM Secretary Amina Pangandaman. Yari! Ang kapila ko sa kanyang dalawa, magsalita na rin kayo bago kayong asuhan at ituro ng administrasyong to. Alam nila ang galaw ng pondo. Alam nila ang nangyayari. Maawa naman kayo kasambay ng Pilipino. Sa kasaysayan po natin, ngayon lamang nangyayari ang ganitong korupsyon. Ngayon lamang ang nangyari ang ganitong nakawan. Ang sitwasyon po natin, ang mismong sindikato, ang administrasyon, ang Pangulo, ang lamunguna sa sindikato ng Republika ng Pilipinas. Marcos, resign! ating bansa. Amen! Itong tatlong araw na ito, kailangan mabuwag ang sindikato ng Rilpeno ng Administrasyon ni Bongo Marcos. Pahay pa kayo! Naniniwala pa kayo na dapat mag-resign si BBM! kasaysayan po ito na sa pagkangataong ito, tumayo ang Pilipino, tumayo ang sambaylan para itigil ang korupsyon, itigil ang bulok na sistema at ayusin ang kinabukasan ng kabataan Pilipino. Maraming salamat po. Maraming gabi sa inyo na. Mabuhay si Depensor! Si Miriam Maraming salamat. MOTHER